Ano yata yung train? Ano ba? Ano? Train na ata yan. Parang train kasi. Parang train kasi siya. Ano na ata yung train na yun? Kasi gagawing train dito. Ano mga train? Parang yan na, ah. Parang yan na siya, eh. Ano? So, ano? Ano? Train na ata yun. Dito kasi kami. Ay, dulas naman itong daan. Ulan, sus, garbage. Daming basura. Ay. Basura pa more. Tapon-tapon. Malinis na to dito noon eh. Oh. Basura. Ay, nako. Ay, grabe ang basura. Halo-halo. Halo-halo diay. Nakatakot naman tong ano to? Ay, tumutunog pa. Ay. Natakot tong daanan na to. Ay, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Takot. Oh, mga bata. Si Janti, ang galing. Umuulan. Ala! Tapos dito na naman tayo, akyat. Ay, Ginoo. <clears throat> Ito yung dinadaanan namin araw-araw ni Tito. Galing school, pauwi. Ay.